Kamakailan lang ay dumalaw sa Fort Magsaysay ang bagong Police Director General P N P Chief na si Oscar Albayalde para paigtingin ang koordinasyon ng Philippine National Police at Philippine Army upang gawing mapayapa at ligtas ang nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan Election twenty eighteen. Ayon kay P N P Chief Albayalde, tuwing sasapit ang eleksyon ay katuwang ng kapulisan ang Armed Forces of the Philippines sa pagpapatupad ng kapayapaan lalong-lalo na sa Mayo katorse. Dagdag nito, ipagpapatuloy pa rin nito ang anti-criminality sa Pilipinas, lalong-lalo na ang war on drugs at ang Oplan Tokhang. Sinabi pa ni Albayalde na napaka-importante na ipagpatuloy ito dahil maganda ang naging epekto nito sa peace and order, hindi lang sa region at Metro Manila maging sa buong bansa dahil bumaba ang krimen sa bansa.
Unang-una, itutuloy natin yung anti-criminality campaign natin, yung uh, war on drugs natin will continue, kahit na yung Oplan Tokhang natin, we will continue at napaka-importante kasi ng continuity dahil nakita natin yung uh, epekto, yung magandang epekto nito sa ating uh, peace and order, not only in Metro Manila or in major cities but uh, the whole country. No, nakita natin bumaba yung uh, index crimes natin all over the country.
Nagpapasalamat naman si Albayalde sa Pangulo ng Pilipinas dahil kinilala nito ang kanyang effort at binase ng Pangulo sa kanyang performance ang pagkakapili sa kanya.
Uh, well, uh, unang-una, uh, tayo ang napili ng ating uh, Pangulo at uh, tayo ay nagpapasalamat sa kanya at uh, na-recognize niya yung ating uh, efforts, probably yung binase niya, yung pagpili niya sa merit and uh, performance natin. At uh, of course, meron ding mga recommendations uh, coming from the D I L G and of course from the former Chief P N P. No? At uh, sabi nga niya, na ipagpatuloy lang yung uh, kung anong ginagawa natin, ang magandang ginagawa natin, at uh, gawin ang tama at uh, magtrabaho. Yun ang uh, bilin niya sa atin.
Samantala, lahat ng recruits at graduate ng Philippine National Police Academy ay dadaan lahat sa S A F Training School ng anim na buwan para mas mapahusay at maihanda ang mga ito sa pagtatanggol sa mamamayan.
Training na sinasabi natin na lahat ng uh, recruits namin, lahat ng graduate ng Philippine National Police Academy will undergo S A F training. Dadaan lahat yan sa S A F, uh, sa S A F. Instead na mag-O J T sila ng six months, mag uh, six months sila doon sa S A F Training School, doon sa school ng S A F to undergo the uh, basic insurgency uh, orientation course.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Pia Sagat.
Unang sigaw.